Maraming pera diyan, mga kasilipers. Bilhin niyo naman yung pinost kong big bike Motorstar brand siya. As in, hindi po siya sobrang gamit na gamit na kasi nga yung may-ari no ng mga motor na yon is marami silang sasakyan. Kumbaga pinabibenta lang isang kaibigan kapitbahay na lagi kong basta, yun na yun, kaibigan nga. Tapos, eh, 25,000 lang sa gustong bumili. Grabe! Ang ganda nun ha, pamporma. Kapag gusto niyo bumili at pamporma sa mga jowa niyo, bilhin niyo na yun, ganda eh. Huwag ka naman bumili ng mga Honda ano, kasi medyo may kamahalan eh. Pag ano, talagang ano, big bike, talagang alaga po yun sa latan. Pag ano, kasi nga mekaniko po yung may-ari ng big bike na yun. Kaya, grabe na. Malapit nga lang sa kapatid ko eh. Kaso nga ano eh, pwede sana ibenta dun eh. Kung nandun ako, benta ko na yun dun eh. Kaso malayo yung pwesto nila eh. Kasi marami talagang tao doon pag may motor shop. Maraming customer. Kaya, yun. Talagang kailangan natin magbenta noon. Kawawa naman eh. Kailangan natin tulungan. Sa gustong bumili, pamporma! Ay, so, nako, hindi kayo manghinayang. Ang ganda talaga ng motor. Nakita niyo na yung upload ko. Yun. Grab it na. Pwede naman kung sa malayo kayo, pwede naman sa ano eh. Via bar, ano, dadaan ng barko po, babarko. Ibabarko po. Tapos ano, labas nito eh sa ano na, sa Quiapo. Pag mula dito sa amin, tas biyahe lang. Pero, ano, siguro mga 1.5 po ang ano, bayad sa barko kapag ay forwarder siya sa ano yung motor. 1.5 plus 25,000, edi 26,500. O yun na, mura na. Big bike, napakaganda talaga siya. As in maganda. Kung marunong ako mag-drive, scooter na ang gagamitin ko eh. Tapos dun sa ama ng mga bata is yung ano na, kaso nga eh, wala tayong pera eh. Tsaka takot ako mag-drive. As in, takot ako. Gusto ko talaga ano lang, bike. Tsaka e-bike. Sayang ngayon, na-decline ako. Na-decline. Diyos ko, laki-lalaki, 50,000 ang binigay ni yung sa referral lang talaga si Mother Lily kasi may due date eh. Yung 50,000 na binigay na ano ni Home Credit, kaso nga pagdating sa referral, bagsak. Kasi nga yung ano, yung nanay ko may delay na payment sa ano, sa Home Credit, kaya ganun nagka-record. Sayang.
Kaya dito na ako nagkukulong, nagkukulong. Eh, nasisilaw na ako sa araw eh. Para na ako sa Manila ang kulay ko. Nasa Manila na ako. Pag naaraw ako, talagang, yun, basta, para na ako sa Manila. Hindi, kahit dito po ako sa isla, hindi ako naliligo sa dagat. In 15 years, one day, one time lang ako naligo nung June. Kita nyo na. Pero nung bata pa ako, naliligo ko palagi. Pero nito, hindi na, ayoko. Ayoko kasi umitim. Yun. Sayang yung kutis. Alam nyo naman, yung sabon ko lang yan eh. Minsan nga, tapos ang sabon eh. Kaso nga nag-allergy ako. Kasi mataas ang sugar. Alam niyo, mataas ang sugar eh. Nakukuha sa kanin. Kaya hindi ako nakain ng kanin. Kasi mataas ang sugar ng kanin. Glucose ng sa kanin, talagang mataas eh. Kaya maggugulay na lang. O siya, ang gustong bumili, comment down, comment down para benta natin. Benta na yung motor, sayang. Pag gusto bumili, bili nyo na. Ay, pagka Lucena, doon, pwede na yun sa Lucena kung taga Lucena ka. Kung taga Batangas ka, meron din namang barko na Batangas, di ba? Sa ano lang, sa Lipa, ay, ano ba? Sa pier, pier ng Batangas, yun. Sa mga gustong bumili. Grab nyo na. Talagang alaga po yung ano na yun, yung big bike. Mura lang talaga. Bihira lang po magbenta ng ganun. Kasi dito kasi marami, karamihan puro ano eh. Mahilig po ang mga tao dito mag-invest ng mga motor. Madali na kasi ito paghulugan eh. Saglit na lang, 3 years, 2 years lang, payment na. Di ba? Hulugan. Tapos ibebenta mo na ng mura <laughs> kasi sawa na. <laughs> 2 years lang kasi sila ang ano, yun. 2 years, 3 years lang. Ang iba daw kasi kinakas ang kalahati. Nasa amin eh, 3 years, 3 years yung scooter eh. Pero as in, kumikintab pa, maganda pa sa, o di ba? Nasa pag-aalaga po ng motor o ng scooter o ng ano ang mga dapat ano para mananatili siyang matibay. Ayan. Siya, wala tayong ano eh. Napagod ako, sakit kasi ng tiyan ko. Kakaigib. Ang dami. Ilan na nag-igib ko? Halos pagkagaling ko dun kanina sa pag-ano, tas uwi. Nag-igib ako, naghugas ng pinggan. Tas pinaliguan ko yung tuta na, oh, di ba? Yun.